Six, seven, 8 Raaaaa tumbling pa din, di siya nakita Sige, sige, sige <laughs> <laughs> <Ataw>. <laughs> <laughs>

Duma naman si Raymond, kaya <laughs> alas kayo dyan! Gumagana pa, gumagana pa. Oo! Oh. Ako ba? Ako ba? Ano ba? One second! Ako ko, bilis! Uy! Bakit? <laughs> ito pa, see, you know, no? ito Maray pa! Kaya siya yun, ano? Hindi na, sarang ito. Marami pa? Huwag ba kami pa, boy? Madami pa pala eh.

ay naman boy, tayo naman Jack, you know, man! boy, ay naman oh, boy, ay naman boy, ay naman boy, ay naman boy, ay naman boy, ay ay naman Boom! Putang taas! circle! circle. Circle. hahahaha <laughs> yan hanggang na yan yan, yan. pagka kumuha pa tayo ulit ng isa bawala ka Saka na siya pala eh. youtube mo hmm, youtube ko yes. no. yan pag nailagay ko na pwede matayong mga siya yung pre, <laughs> youtube pala to eh yung youtube ye 5 kawawa to eh They don't want to